Ang baho naman.
Ang tapang naman ng amoy na yan.
Hanggang dito sa loob ng bahay namin nangangamoy ang baho. Mukhang dito sa creek at drainage nanggagaling ang amoy, pres.
Naku, mukhang ito na nga ang sinasabi ng Maynilad na posibleng mangyari kung wala tayong nakalatag na sewer lines. Eh pres, bakit nga ba wala tayong sewer lines hanggang ngayon? Hindi ba kailangan naman talaga natin ito? Oo. Ang kaso, may pangamba ang board members dahil magbubungkal sila ng mga kalsada. Bukod pa sa maingay. Pero kapag hindi tayo pumayag, baka lumala pa ang polusyon at pagmula na ito ng sakit. Tama ba, Maynilad?
Nako, katulad ng kinakatakutan namin, masyado ng polluted ang inyong creek. Kailangan na talaga masimulan ang paglalatag ng sewer lines para makolekta namin ang wastewater at matreat ito sa aming STP bago ibalik sa bodies of water.
Pwede nyo na ba simulan agad?
Sa totoo lang, ilang taon na namin naisimulan ito. Kaya lang, nagkakaroon kami ng mga pagsubok pagdating sa pagkuha ng permit. Kabilang na ang permit mula sa mga Homeowners Association at LGUs.
Gusto naman namin na maisagawa yan. Kaya lang, grabe din ang abala na posibleng idulot sa amin. Base sa isinagawa niyong public consultation, ilang buwan din aabutin ang proyekto eh.
Nauunawaan namin ang inyong mga concern, kaya naman may mga ipatutupad din kaming mitigating measures para ma-address ito. Gayunpaman, may abala pa rin na maidudulot ang pipe laying sa inyong lugar. Kaya naman hinihiling namin ang inyong suporta. May mga batas na nakatalaga upang masiguro na maisasakatuparan ang wastewater management projects. Kasama dito ang Clean Water Act, Code on Sanitation of the Philippines, Supreme Court Mandamus, at maging mga ordinansa mula sa ilang LGU para masunod ang mga ito. Kailangan ng inyong tulong at suporta dahil ang wastewater management ay responsibilidad nating lahat.
Salamat, Maynilad. Mas nauunawaan na namin ang papel nating lahat pagdating sa wastewater management. Lalo at tayo rin naman na makikinabang dito. Simula ngayon, tutulong na ako sa pagpapaliwanag at paghihikayat sa aking mga kasamahan dito na suportahan ang inyong mga proyekto. Salamat, Maynilad!
Salamat! Malaking tulong ito para sa ating lahat! Hanggang sa muli!